Welpe, nabalitaan mo nga nangyari kay Marites?
Ay sino kang Marites?
Yung kapitbahay natin na alam lahat ang balita sa paligid.
Ay oo, kilala ko yun. Bakit? Ano kang nangyari sa kanya?
Ay di kaya hinapadaan sa sapa. Ay dumura doon sa nuno sa punso. Ayun, biglang lumaki ang bibig.
Ala naman, biglang lumaki. Meron pala dong nuno sa punso.
Ay di kaya ganyan din ang nangyari kay Takyo noong isang araw.
Bay, anong nangyari naman doon? Ay hindi ko naman lang nabalita na eh.
Ay di kaya dumaan din doon sa sapa. Ay bago hinampas din ang nuno sa punso doon.
Ay ano namang nangyari sa kanya?
Ay di kaya lumaki ang kanyang kamay. Kaya hindi makapagmotor ngayon.
Ah, ay ang laki naman ng kamay noon at hindi makapagmotor.
Ayon kay Parin Dagol, nabalita mo noong isang linggo.
Ala ay hindi. Ay ano naman nangyari doon?
Ay di kaya siyang unang dumaan doon, ay siya ang unang nakakita sa nuno sa punso, ay sinipa niya. Ayun, biglang laki ng paa.
Nasaan kayong nuno sa punso?
Ay di di yan lang yung sapa.
Ay sadya ka muna.
Uy, sandali, saan ka ka pupunta?
Ala, ay pupunta ako doon sa sapa. Iihiyan ko ang nuno sa punso.